Hello guys! Uh, ay nako. Buhay ng taxi driver, mga kaibigan. Wala na namang uh, backload. Dito tayo ngayon sa Loakan. Ayan, sana may madanan yung uh, mabaklod natin, ano? Nagrigat na ya po. Sapay nangina iti uh, krudo. Kamahal-mahal pa ng uh, krudo ngayon. Tapos uh, maghatid ka sa malayo. Tapos walang uh, mababaklod. Yan. Sana makachamba tayo. Yan. Ayun nga pala. Ayan, na-try ko nga magtambay doon sa cemetery. First cemetery. Baka may mabaklod tayong multo. <laughs> Di bali na, kahit na multo ang uh, baklodin natin. <laughs> Basta meron, ano. Yan, try nga natin. Yan. Malapit na tayo eh. Yan, malapit na tayo dito sa kan. Dito, dito yung uh, first cemetery. Ito yung first cemetery dito sa Loakan Road. Yan, papakita ko mga kaibigan. Okay. Right. Mm-hmm. Pakita kayo mga kaibigan na uh, sabi ko nga, dito tayo sa first cemetery sa Loakan Road. <clears throat> So, ayan po. Dito po yung uh, first cemetery uh, dito sa Loakan Road. Uh, sabi nila, may nakikita daw sila dito. Eh, ewan ko kasi wala pa ako nakita eh. <laughs> Tapos, uh, mga iba, may sinasakay daw. Yan, gusto ko ang uh, subukan. Subukan na uh, kung uh, talagang meron, ano? Yan. Mm-hmm. Yan, uh, try ko ang buksan ang aking pinto. <laughs> Baka may sakaling may sasakay. Yan po ang entrance. Entrance ng uh, first cemetery dito sa Loakan Road. Siguro mga ilang minutes tayo kaya tayo maghintay? Mga two minutes, three minutes? Parang wala. Wala, wala akong makita.
Yan. Yan, kumusta? May shout out sa inyo lahat. Sa mga kagaya ko. Ay, kagaya ko mga kapula. <laughs> Mga kapula sa daan, mga kaibigan. <laughs> Kumusta, kumusta ang uh, pasada ninyo? Yan. Ako, uh, andito ako ngayon sa Loakan. Naghihintay ng uh, backload. <laughs> Kasi wala tayong backload eh. Mm-hmm. Meron kaya? Ba't hindi nagsasara ang ating pintuan? Kung magsasara ang ating pintuan, lalarga na ako. Pero siguro baka wala. Mm-hmm. Hintayan na lang natin, ano? So, doon, oh, doon, oh. Yan, dito. Ito yung uh, first cemetery, mga kaibigan. <clears throat> Mga kasama nating uh, taxi driver. Oo. Basta dito raw sa Loakan Road. Pero ako, dito ako maghintay sa tapat ng uh, first cemetery. Mm-hmm. Malay mo, may mabaklod tayong multo. Eh, baka magbabayad ng uh, ano, <laughs> o may ituturo na kayamanan na natira ni Kwan, na Yamashita. <laughs> Pero parang malabo mga kaibigan. Malabo. Hindi pa nagsasara ang ating pintuan. Okay. So wala siguro. Doon na lang tayo sa Kwan, second uh, cemetery. Baka meron doon. Uh, sayang. Wala tayong backload. Alright. Magkita-kita tayo sa second cemetery sa Loakan. Alright. So yan, abante tayo. Yan, at wala tayong backload. Yan. Kahit multo sana. And shout out kay uh, Jericho Vlogs. Uh, saan mo ba sinakay yung multo dito? <laughs> Antayan ko rin. Baka sasakay din sa akin. <laughs> Dito na ako, malapit na tayo sa second cemetery dito sa Loakan Road. Yan, uh, try natin ano. Pero bakit parang uh, ano ba? Parang uh, nilalamig ako. <laughs> <laughs> Ah. So dito na, dito na. Malapit na, malapit na mga kaibigan ang uh, second cemetery. Yan. Saan tayo kaya pwedeng maghintay, ano? Mm-mm. Try natin maghintay. Dito. Mm. Dito ba yon? Second cemetery? Oo. Dito yon eh. Yan, try natin. Try natin mga kaibigan. Saan kaya tayo pwedeng uh, popwesto? Medyo kurban eh. So, ito po, dito po yung uh, second cemetery. Mm-mm. Yan, try natin. Uh, try natin magtambay dito ng konti. Mag-asar tayo. Yan. Mm. Alright. Yan, papakita ko lang po ang uh, second cemetery dito sa Loakan Road. Dito po. Dito. Dito. Buksan ko uli ang uh, pintuan natin. Yan. Pagbuksan natin para hindi sila mahirapan magbukas, no? Yan. Alright. Mm. Sila, sila. Gururayak te, paseros ko. Sige. Okay na. Yan. Yan. Wala. Baka sabi nila, baliw ata to. Baliw ata tong taxi driver na to. Bakit binuksan ang kanyang pintuan? Gururayak, paseros! <laughs> Natudo. So, dito yung po. Dito yung uh, second cemetery kakabsat kailian. Dito nang labas kanya kung kunada siguro ang agbabagtitak. Uh, may bagbagak ka doon. Agor-urayak te pasaeros ko.
Right. Saan na yan? Wala. Wala akong mahintay. Yan. Abante na lang ako mga kaibigan. Baka ibagada nga agbala ni D J.